Hello guys, magandang araw and welcome back to my channel. And for today's video, ang topic natin ay kung paano nga ba pumunta ng City Employment Agency pag kayo po ay manggagaling sa Buendia, Gil Puyat LRT Station. So tara guys, samahan niyo ako. So ayun nga guys, no, kung paano nga pumunta sa City Employment dahil ang City Employment ngayon guys is nangangailangan talaga ng maraming manpower dahil sa demand ng hiring sa Taiwan. Ang City Employment po ay nangangailangan po ng maraming aplikante talaga dahil nangangailangan sila ngayon. Ang hiring nila ngayon guys is SMT, production operator sa babae guys, at sa lalaki naman CNC machine operator, then production operator, at sa mga babae kailangan may experience sa electronics. So yun yung mga hiring nila ngayon guys, at urgent sila guys, napakarami nilang kailangan talaga. So kung kayo po ay complete requirements, dalhin nyo na lahat ng requirements ninyo kasi pinapriority ng agency yung mga complete requirements para kayo po ay ma-direct to line up na for employer interview. So paano nga ba pumunta sa City Employment pag kayo po ay manggagaling dito sa Buendia? So pagdating nyo guys sa Buendia, pag kayo po ay manggagaling dito sa Laguna, Batangas at Cavite, sumakay lang kayo sa LRT papuntang Pedro Gil. Then pagdating nyo sa Pedro Gil guys, baba lang kayo dun sa may left side. Tapos tawid kayo dun sa may Jollibee ba yun or McDo. Then lakad na kayo ng konti. Then makita nyo yung unang kanto guys is 7-Eleven. Diretso kayo guys dahil ang kanto na yon, ang pangalawang kanto guys, yun po yung kanto na papunta ng Grand Placement at Workforce. So kung familiar kayo sa Grand Placement guys at saka sa Workforce, ang agency na yon is bound to Taiwan din yung mga hiring nila. Pero kapag alam ko kasi wala pa silang hiring ngayon. So sa City Employment muna tayo pupunta guys kasi in demand ang hiring sa City Employment ngayon guys. Bound to Taiwan po ito guys. So priority muna natin ang City Employment before yung <laughs> Grand Placement at saka iba pang agency. So pagdating nyo dun guys sa pangatlong kanto, liko kayo sa right side. Then kung makikita ninyo yung green na building guys, tawid kayo doon, then ikot kayo sa kabila, doon sa kabilang side ng building dahil ang City Employment po, ang entrance po noon ay naandun sa likod. Kung kayo po ay magtataka guys, bakit walang signage ang City Employment, hindi ko alam kung bakit wala nga bang signage. So kung kayo po mahihirapan maghanap talaga, magtanong na lang kayo sa mga guard doon kasi alam ng mga guard yung agency na yon dahil at ang agency mismo na City Employment ay nasa loob ng building na kulay green. So pagdating nyo doon, magtanong kayo doon sa guard, then sabihin nyo City Employment, tapos ituturo kayo ng guard papunta kayo sa third floor kasi ang City Employment Agency ay located siya sa third floor ng building na kulay green guys. So pagdating nyo doon, ilabas nyo na kaagad yung complete requirements ninyo. Xerox lang guys ang kailangan nila, Xerox lang. Then pagkaalam ko, hinahanap nila yung original pero hindi naman lahat. Tinitingnan lang nila kung complete requirements talaga kayo. Pero kung kayo guys ay hindi complete requirements, sorry pero hindi nila ina-accept pag may kulang kayo. Pinapabalik nila pag kumpleto na kayo guys kasi pinapriority kasi nila guys yung mga complete requirements para may line up na agad sa interview. Kasi pagdating nyo dun guys, pag complete requirements kayo, i-ano agad kayo physical exam like eye test at initial interview. Eye test, initial interview at saka weight, height and weight. So para hindi masasayang ang effort niyo guys, bago kayo pumunta ng agency, mas maganda na kumpletuhin nyo muna yung mga requirements ninyo para hindi masayang effort ninyo kasi napakamahal ng pamasahe pag kayo po ay manggagaling kung saan-saan mang lugar. So yun lang guys, sana nakatulong itong video sa inyo. Thank you for watching and God bless sa inyong pag-apply.